Hello guys, magandang gabi sa lahat. At share ko po itong aking dinner. Hindi ko po ito uh, shinare para ipagyabang ano. So, uh, gusto ko lang pong ipakita kung paano po ang tamang mga serving dito at uh, kagaya yan sa atin pag magtitinda po tayo ng mga soup o mga mami o chaolong, eh, ganito po talaga ang dapat na gawin. So, ayan po ang dinner ko ngayon dahil wala po akong pa-dinner, hindi po ako nagluto. Uh, bumili lang po sa labas. So sila po ang in-order nila is sushi. Eh, hindi ko po talaga type ang sushi, no? Kasi may mga fresh yan na mga fish na isasawsaw na lang sa sausawan and direct na kakainin. Ayoko po ng ganun. So ito po ang noodles dito. Uh, rice noodles po ito. Ayan. Check, tignan nyo. Uh, gustong gusto ko po yan kapag ganyan po ang noodles. Hindi po yan siya nakakaumay. Ayan po ay beef, no? So beef po yung halo niya. And then, nakaseparate po talaga ang sabaw. Yan, no? Eh, kaya po, pinapakita ko po ito sa inyo kasi ito po yung tama po kapag nagtitinda tayo ng mga mami or lomi, i-separate po talaga natin ang sabaw. So, ganyan po dito kapag bumibili kami ng mga pagkain sa labas, talagang nakalagay po sa, ano, sa ganyan, nakaseparate po, no? So, tinikman ko yung beef. Oh, masarap po talaga yung beef nila at malambot, no? So, ayan guys. Ito naman sa kabila ay ano ito, uh, tofu. So pag tofu po, wag na natin pahirapan yung sarili natin na pag ano, paggamit ng chopstick, itusok na lang po natin. Ganyan din po naman ang ginagawa nila kapag kumakain sila ng at chopstick ang ginagamit. So ayan guys, I hope na meron kayo nakuhang idea, lalo na sa mga nagtitinda dyan ng mga may sabaw-sabaw. So ganito po talaga ang dapat nyong gawin. Okay, thank you for watching. Have a nice day. God bless us all, and please don't forget to follow, like, and share my video.